Hindi po tayo binuhay ng Diyos para tayo po ay kontrolin ng Panginoon.
Amen.
Napakasarap po ng pag-ibig na minahal ka ng tao sa natural na paraan. Hindi pinilit. Minahal ka talaga sa kung ano ka. Ay ano pa kaya ang Diyos, mga kapatid? Hindi po magiging masaya ang Diyos na ang tao po ay, alam niyo yung disusi, nasusunod sa lahat ng gusto niya. Masarap po damhin ang pag-ibig kapag ang pag-ibig ibinibigay sa'yo nang hindi mo pinipilit.
Amen.
Sumusunod sa'yo nang hindi pinipilit. No? Ginagawa ang lahat para sa'yo nang hindi mo pinipilit. Gayon ang Diyos. Pero kakaiba naman ang Diyos. Kahit na hindi natin siya pinili, pinipili tayo ng Diyos.
Amen.
Eh tao, pag hindi ka pinili ng tao, ay hindi mo rin pipiliin yan. Bakit, sino ka ba? Kung mapunta man ang tao sa impyerno, hindi naman yun kalooban ng Diyos eh. Ang tao kasi ang pumili ng kanyang landas. Di ba sinabi ng Biblia, binigyan ko kayo, no? Binigyan tayo mga kapatid, no? Gusto ko lang ilinaw, meron tayong free will kung tawagin. Di ba sabi ng Panginoon, uh, nilagay ko sa harapan mo ang sumpa at ang pagpapala. Di ba? Sabi niya, piliin mo ang, ang dapat mong piliin na kung saan ay tama para mapabuti ka. So, ang pagpili, ikaw. Kaya nga may isip tayo mga kapatid eh. No? Binigyan din tayo ng, ng hint ng Diyos na ang daanan papunta sa buhay ay makitid. At yung maluwag, yun yung papunta sa kapahamakan. Kaya pagdating sa, sa pagpaparusa ng Panginoon at may mapunta man sa impyerno, eh hindi natin pwede isisi at questionin sa Diyos dahil ikaw mismo pumili ng nilakaran mo. Nakuha natin mga kapatid. Ang Diyos nanatili ang kanyang pag-ibig, ngunit ang tao ang lumayo sa pag-ibig ng Diyos. Kaya napapahamak po ang tao dahil lumalayo po siya sa pag-ibig ng Diyos. Kaya nga sabi mga kapatid, sino ba ang tunay na nagmamahal? Yung nanatili o yung nangiwan?